Araw ng Linggo at September na, wow, ang bilis ng panahon, Pasko na naman. Sa araw na ito, hinihimok ko po kayo na ugaliin makinig sa Daily Bible Verse at matuto sa mga aral tungkol sa aral ng Biblia at maging gabay ito sa landas ng buhay paglalakbay ng bawat isa sa atin. At narito si Brother Chris nagsisikap na makapagbahagi sa atin. Halika at ating pakinggan.
Sa araw na ito ng linggo, ano ang Bible verse? Halika at ating alamin sa ito. Sa unang sulat ni Pablo ayon Corinthians chapter thirteen verse thirteen, matatagpuan ang sumusunod na talata at ngayon nananatili ang tatlong ito, ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Ngunit ang pinakamahalaga sa kanila ay ang pag-ibig. Mula sa talatang ito, maaaring makuha ang mga sumusunod na aral at puntos. Una, kahalagahan ng pag-ibig, importance of love. Isa sa pangunahing aral na ipinapaabot ng talatang ito ay ang kahalagahan ng pag-ibig sa ating mga buhay. Binibigyang diin dito na ang pag-ibig ang pinakamahalagang birtud na dapat nating itaguyod at ipahayag sa ating mga gawain at relasyon sa iba. Pangalawa, kaakibat na birtud, pananampalataya at pag-asa, associate virtue, faith and hope. Binanggit din sa talata na importante rin ang pananampalataya at pag-asa bilang birtud na dapat nating taglayin. Sa pamamagitan ng pananampalataya, kinikilala natin ang presensya ng Diyos sa ating buhay. Habang sa pag-asa, naghahangad tayo ng magandang kinabukasan. Ngunit higit pa sa lahat ay ang pag-ibig na dapat manatili sa ating puso at pamumuhay. Pangatlo, patuloy na pag-aaral at pagpapalakas sa pag-ibig. Continuous learning and strengthening in love. Ang talata ay nagtuturo sa atin na patuloy nating pinahahalagahan at pinalalakas ang pag-ibig sa pamamagitan ng pananampalataya at pag-asa. Ang pag-ibig ang nag-uugnay sa atin sa Diyos at sa ating kapwa, kaya't ito ay dapat nating alagaan at paigtingin sa bawat araw ng ating buhay. Sa kabuuan, ang First Corinthians chapter thirteen verse thirteen ay naglalaman ng aral hinggil sa kahalagahan ng pag-ibig, pananampalataya at pag-asa sa ating mga buhay. Ipinapakita nito na ang pag-ibig ang pinakamahalaga at may pinakamalaking impluensya sa ating mga gawain at relasyon. Ang pagpapahalaga at pag-iral ng pag-ibig ang siyang magbubunga ng tunay na kaganapan at kasiyahan sa ating puso at buhay. Hallelujah, purihin ang Diyos. Amen.
Thanks God! Nawa nagustuhan niyo ang video. Sa ngayon lang po nakapanood ng video ay follow niyo po si Brother Chris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels at like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you. The Word of God is a guide in daily life.